May harang.
Magandang umaga.
Gano'ng baboy mo gumagana sa dito?
Napakasarap na taho.
Ay, sabi ko, tumutulo.
Game, game, game.
Kaway mo pa.
Magsama na dyan.
Ganun naman natin.
Sabihin mo kung paano. Sabihin mo kung paano. Sabihin mo kung paano, Jam.
Ang baboy!
Sabihin mo kung paano mo ginagawa.
First of all, ito po ang double, double cup taho. <laughs> Double cup technique. Ano to? Sorry, sorry.
Hoy, leche ka! <laughs> Ang baboy mo, manong!
Siguro tingnan mo naman yung mga ano, yung mga ingredients.
Ako na.
Hindi yata nagbaboy.
Videohan, videohan. Yung plastic ah.
Dalawa, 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 bro, bro!
Ay!
Ayun na, ayun na.
Tangina mo ito.
Ang baboy mo naman! Baboy! Ako nga, ako nga, ako nga!
Tanggalin mo ito.
Oo!
Lagay.
Ibalik mo!
Ako, ako. Ako mag... Bro!
Manong...
Super fair.
No, gamitin niyo itong basahan. No, sayang naman, nag-iwan pa si Manong. Hindi rin ginamit.
Pa.
Aray ko.
Kailangan tapon sabaw!
Testing natin na nabubuhat na ito.
Kailangan tapon ng sabaw!
Ano yung nabubuhat na to eh? Baka ganon. Ano? Lagyan ng oil, please.
Perfect taho.
Sabihin mo kung paano ginagawa.
Lalagay mo ang taho sa cup. Ayan o, gusto marami o.
Sa akin ka.
Paano magkano ba lang sabaw? Sampung piso lang, mga pare.
Napakamura. Mukha pang fresh. Mukhang bago.
Mukha ako doon. Mukha tae.
Kadiri sabaw. Ayun o.
Ito, ako na yan.
Ay, na bahala. Ayun, ang dami sabaw nun, Aldrin.
Asan?
Ayun, o.
Wala, wala akong sabaw sa akin. Perfect taho.
Ayoko na, busog na ako po.
Oh, game. Nagkama na to. Last pa na to.
Tubig na ako ng konti ng ano, jug.
Lambanog naman kayo eh. Magawa na ng jag.
Tara.
Nagkabusugan na.
Ay, tara, kami tayo.
Pero iba pag-aro.
Wala ko.
There's pa.
Ay, ako na ako. Isang ni Kuya.
Kaya nga, di sila sa maintindihan.
Uwi na ako. Uwi mo sa'yo. Sa'yo. Lalagyan mo? Di ka sa'yo. Sa'yo. Paano ilalagay?
Hindi mo masabi ako na.
Pero ang baboy.
Baboy! Ang baboy siya. Puta. Oy! Siko mo naman!
Kaya Mike ito.
Diyos, ikaw na maglagay ko ako sa'yo.
Yeah.
Ano ko ilalagay mo Hoy!
Isang ko ng sabaw.
Bastos! Sasarap ah. Yes, yes.
Ah, hindi ka.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kadiri! Kadiri kayo! Tumuro!
Uy!